Anong tanong mo? Ano, ano?
Pabalik na.
Pasaan?
Pabalik.
<laughs> Naumpisa pa lang. Naumpisa pa lang, pabalik agad ang tanong mo. Mga short spin kami. Masali dito sa ano, Niyugyugan, Lucena Triathlon.
<laughs> Baka tayo mabangga tayo.
Sabi ko guys, malapit lang sa may tulay. May madaming tulay. Doon kami sa tulay ng labo. Ano, unahan niya yan, unahan niya yan. Papakita gilas siya guys, papakita gilas na siya guys. Ayan, malapit na daw ang tulay.
Ano, hanggang tulay ka.
Doon.
Sabi mo hanggang tulay ka.
Ano, sa kabilang tulay.
Ay, may tulay pa dyan kasunod.
Oo. Hanggang doon tayo sa kabilang tulay.
Anong tulay?
Diyan na sa unahan. Unahan na tulay, tandaan mo lang.
Sabi mo hanggang tulay lang. Wala man magang tulay. Nasaan man tulay? Akbayin mo ako dito. <laughs> Pampilay.
<laughs> Lagi na nakaakbay.